Problema pa ang mga cyber attack.
Hackers naman ang tumatarget
sa ilang government agencies.
This is a major cyber attack.
Hanggang pangha-hack ng ibang bansa.
May kinalaman umano ang Chinese government.
While we are all busy cleaning up the mess of the Sham People's Initiative, China has taken advantage of the current instability in the country to strike at our vulnerabilities. Habang nagsasayang oras tayo para pag-usapan ang charter change, ang China hindi tumitigil sa panghihimasok sa ating bansa. Dapat ito ang pagtuunan ng pansin, hindi yung mga pekeng inisyatibo na nanggugulo lang sa mga Pilipino. Imbes ng enerhiya natin ay mapunta sa pagpapalakas ng mga batas para sa ating pambansang seguridad, nag-aaksaya tayo ng panahon para sa interes ng iilan. Tama na ang tsa-tsa. China ang mas malaking problema. Let us stop wasting time on changing the Constitution.